Meron niya, ayan.
'Yaan, okey. Oo, kasi nga 'yaan, napupuri nga si 'yaan 'yaan, napupuri po kasi si Piolo Pascual dahil sa kanyang kabaitan, mapagbigyan sa mga fans, 'di ba? At nung nagpa-picture, eh, talagang walang mask. Ah, nagtatanggal siya ng mask kasi sabi ng iba, papaano pa yun kung naka-mask din naman ang artista, 'di papaano mamumukhaan, papaano malalaman na, ah, yun yung artista, 'di ba, 'pag pinost nila.
Oo, oo.
Eto nga ang kuwento sa isang nagmamalditong aktor na sikat, 'di ba? Oo. Eh, nagpunta siya kamakailan sa isang event sa Los Angeles, California. Sa airport pa lang, aba, may mga nagpapa-picture na, 'di ba? Talagang ayaw daw tanggalin ni aktor yung kanyang mask. So, sabi ng mga nagpa-picture, "Papaano namin ipo-post 'to? Paano malalaman na siya talaga yun," 'di ba? So, may isang ano rin, sabi, "Ah, nagmamaldito ka. So, magmamaldita rin ako. Hindi ko na lang ipo-post yung litrato natin kasi parang nakakahiya naman na ako walang face mask, ikaw naka-face mask, parang ayaw na ayaw mo, parang nandidiri ka sa akin," 'di ba? Tapos nakiusap pa nga raw siya, "Pwede bang ano, tanggalin mo naman sandali yung face mask para, ah, picture lang tayo." Hindi raw talaga pinagbigyan ni aktor na maldito, 'di ba? Ta's kung ano-ano pa yung mga narinig ko about him, hindi raw siya accommodating sa mga fans, esnabero siya. No wonder kaya 'pag nagsho-show siya sa Amerika hindi talaga successful, 'di ba?
Ay, talaga?
Ikaw ba may nari- oo, may mga naririnig ka bang kuwento sa kanya? Ako kasi
Hindi ko siya kilala, sino ba siya? Bi- magbigay ka muna ng clue.
Maya-maya. Ako kasi naku, hindi ka kasi nagpa-follow sa kanya, hindi mo alam na umalis siya, nagpunta siyang Amerika. Anyways, ah, ako kasi mabait naman siya sa'kin 'pag nakikita ko. Ang tawag niya sa'kin minsan Sir Jun, minsan Tito Jun, minsan Kuya Jun, 'di ba, iba-iba. Pero dahil nga dun sa ugali niya lately na nagpunta siya sa Amerika na hindi siya accommodating sa mga fans, eh, nakumpara siya dun sa nakasama niyang, ah, beauty queen, oo. Kasi si beauty queen daw lahat pinagbibigyan, lahat, ah, talagang parang ang saya-saya niya 'pag may lumalapit na nagpapa-picture sa kanya, 'di ba?
Oo.
Mm. Eh, eto raw si beauty queen, eh, di ah, kumbaga, eh, di di kailangan pilitin, 'di ba? Oo, mm. Nakuha mo ba kung sino si beauty queen?
Yes, ay parang oo, oo, yeah, oo, nabalitaan ko nga yan.
Oo, 'di ba? Oh, so kuha mo na?
Si beauty queen na ano, na may chikang ano
Ano? Na ano?
'Di ba, about her sexuality.
Oh, hindi, aminado naman siya kung ano siya, 'di ba?
Oo, true.
Oh, pero yun nga, yung nakasama niyang aktor, kung ano-ano chika, 'di ba? Pati dun sa handler, nainis yung kaibigan ko dahil parang sinita pa raw siya ni handler nung sinasabihan niya na, ah, yung malditong aktor daw na tanggalin naman yung face mask para sa picture.
Talaga?
Oo, para sinabihan siya, "Ano bang kailangan mo sa alaga ko?" Or something, 'di ba?
Oh my God.
Kaya kaya nairita yung kakilala ko, 'di so kani- kanina nga nabasa niya yung sinulat ko sa Abante na puring-puri ng mga Pinoy sa Barcelona si Piolo Pascual.
Oo. Piolo, oo.
Ah, pinadala niya sa'kin yung picture na talagang naka-face mask yung malditong aktor, hindi talaga nag- kaya hindi raw niya talaga pinost, 'di ba?
<laughs>
Tas ang dami-dami pang narinig akong kuwento about him, 'di ba? Na sabi nung nag-imbita dun sa event, yun nga nirerekla- eh eh, ah, eh, yun nga hindi raw accommodating pero alamin naman natin baka may pinagdadaanan si aktor kaya gano'n, 'di ba?
Like what?
<laughs>